Mga ka-Rosa, uso na nga ba ngayon ang pagiging artista bago maging politiko? O baka naman kabaliktaran, politiko muna, tapos biglang sumasabit sa showbiz para dumami ang boto? Maraming beses na natin itong nasaksihan dito sa Pilipinas at sa totoo lang, matagal na itong taktika. Ang showbiz at politika, parang dalawang mundong magkaiba, pero madalas nagtatagpo. Sa episode na ito, hihimayin natin ang mga pangalan, ang mga kwento, at ang mga dahilan kung bakit ginagamit ng ilang politiko ang showbiz para mas maging kilala at makuha ang boto ng tao. Pero bago tayo magsimula, mga ka-Rosa, huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong kwento natin. At kung may kilala kayong politiko o artista na dapat mapabilang sa listahang ito, i-comment ninyo sa baba. Isa. Ang simula ng trend. Joseph Erap Estrada. Kung pag-uusapan natin ang pinagmulan ng trend na ito, hindi pwedeng hindi mabanggit si Joseph Estrada, o mas kilala bilang Erap. Bago siya nakilala sa larangan ng politika, isa siyang box office king noong dekada siyamnapu at pitumpu. Lagi siyang gumaganap na kontra-oligarkiya, na bayani, yung tipo ng karakter na laging kakampi ng mga mahihirap. At dahil dito, naging natural sa masa ang kanyang imahe bilang ama ng mahihirap. Nang tumakbo siya sa politika, bitbit niya ang showbiz popularity na nagbigay sa kanya ng malaking advantage. Naging mayor siya ng San Juan, umakyat bilang senador, naging vice president at kalaunan, naging pangulo ng Pilipinas. Ito ang naging pinakamalinaw na patunay na pwedeng gawing tulay ang showbiz para makuha ang pinakamataas na posisyon sa bansa. Dahil sa tagumpay ni Erap, maraming ibang politiko ang nakakita ng potensyal sa pagpasok o paggamit ng showbiz exposure para lumapit sa tao. Para bang kung gusto mong maging kilala at mahalin ng masa, kailangan mo munang magpakita sa pelikula o telebisyon. Pangalawa, ang sumunod na henerasyon, Jinggoy, Herbert at Isko. Hindi lang si Erap ang nakinabang sa ganitong paraan. Ang kanyang anak na si Jinggoy Estrada ay pumasok din sa showbiz. Bago siya tumakbo bilang senador, kilala na siya bilang artista, lalo na sa mga pelikulang aksyon. Ang kombinasyon ng apelyido at showbiz career ay nagbigay sa kanya ng matibay na batayan para makapasok sa politika. Isa pang halimbawa ay si Herbert Bautista. Sino ba naman ang hindi makakaalala kay Bistek, na komedyante sa mga sitcom ng dekada eighty at ninety? Sa paglipas ng panahon, Ginamit niya ang kanyang pagiging artista bilang platform para maging vice mayor at kalaunan, mayor ng Quezon City. Para sa marami, ang kanyang comedic charm ang dahilan kung bakit naging relatable siya sa masa. At syempre, naroon din si Isko Moreno. Nagsimula siya bilang extra at sexy star, halos maliit lang ang mga role niya sa pelikula. Pero dahil sa sipag, tiyaga at exposure, naging popular siya at ginamit iyon bilang tulay sa politika. Unti-unti niyang naakyat ang mga posisyon mula konsehal, vice mayor, mayor ng Maynila, at kalaunan ay tumakbo pa bilang presidente. Ang kanyang kwento ay malinaw na halimbawa kung paanong kahit maliit na pagsisimula sa showbiz ay pwedeng maging malaking puhunan sa politika. Tatlo, ang power couple, Richard at Lucy. Hindi rin mawawala sa listahan ang mag-asawang Richard Gomez at Lucy Torres Gomez. Si Richard, isang matinee idol at leading man, habang si Lucy naman ay nakilala muna sa isang shampoo commercial. Ang kanilang popularidad sa showbiz ay mabilis na na-convert sa political capital. Si Richard, ilang ulit na sumubok tumakbo bago tuluyang nanalo bilang mayor ng Ormoc City. Samantalang si Lucy, nang pumasok sa politika, mabilis na tinanggap ng tao bilang congresswoman ng Leyte. Ngayon, isa na rin siyang matibay na pangalan sa larangan ng politika. Ang kanilang kwento ay isang magandang halimbawa ng tinatawag na celebrity advantage. Kapag kilala ka na sa T V at pelikula, mas madali kang makikilala at pagkakatiwalaan ng mga botante. At dahil mag-asawa silang parehong artista, lalong lumakas ang kanilang tandem sa larangan ng politika. Apat, ang superstar sa politika, Vilma at Nora. Kung meron mang pinakamalakas na pangalan sa pagitan ng showbiz at politika, isa na dito si Vilma Santos. Bilang star for all seasons, dala niya ang reputasyon ng isang respetado at minahal na artista. Pero hindi lang iyon, nagawa niyang patunayan ang kanyang kakayahan bilang public servant. Naging mayor siya ng Lipa, governor ng Batangas, at kalaunan, congresswoman. Para sa marami, si Ate V ang halimbawa ng isang artista na hindi lang umasa sa kasikatan, kundi pinatunayan ang kanyang husay sa pamumuno. Sa kabilang banda, naroon si Nora Aunor. Si Ate Guy, ang superstar, ay ilang beses na iugnay sa politika. May mga balitang tatakbo siya, pero hindi ito natuloy o hindi nagtagumpay. Gayunpaman, makikita pa rin natin kung gaano kalakas ang hatak ng kanyang pangalan, kahit wala siyang tuluyang political career. Ang simpleng posibilidad pa lang na tumakbo si Nora ay nagdulot na ng diskusyon sa publiko.
five. Showbiz popularity versus political competence. Dito pumapasok ang malaking tanong. Sapat na ba ang kasikatan sa showbiz para maging mahusay na politiko? Marami ang nagsasabi na magkaibang magkaiba ang dalawang mundo. Sa showbiz, importante ang imahe at appeal sa tao. Pero sa politika, ang tunay na sinusukat ay kakayahan, disiplina at malasakit. Hindi lahat ng artista na pumasok sa politika ay nagtagumpay. At hindi rin lahat ng nagtagumpay ay naging mahusay na public servant. Meron ding mga artista na mabilis na natalo dahil hindi sapat ang kasikatan para kumbinsihin ang mga botante. Ngunit sa isang bansang mahilig sa showbiz, gaya ng Pilipinas, hindi maikakaila na malaking tulong ang pagiging artista. Ang simpleng pagkilala ng tao sa iyong mukha ay pwede nang magdala ng boto. At iyan ang dahilan kung bakit patuloy na may mga politiko na kumakapit sa showbiz exposure. Dahil sa eleksyon, ang pagiging sikat ay halos kasing halaga ng plataporma. Sa huli, mga karosa, nasa atin pa rin ang desisyon bilang mga botante. Hindi porket kilala sa pelikula o telebisyon ay automatic na magaling na leader. Responsibilidad natin na suriin hindi lang ang pangalan, kundi ang tunay na kakayahan at track record ng mga tatakbong kandidato. Kaya ang tanong ko ngayon sa inyo, sa tingin ninyo, tama ba na gamitin ng mga politiko ang showbiz bilang tulay para makakuha ng boto? O mas dapat bang ihiwalay natin ang kasikatan sa pelikula at ang serbisyo publiko? Kung may opinyon kayo tungkol dito, i-comment ninyo sa baba at sabay-sabay nating pag-usapan. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pang makasama sa ating mga diskusyon dito sa Aling Rosa.